Ham. Ang kulit ah. Galing-galing. Siya lang mag-isa maglaro. Ang aking copper may sakit. Ayan. Ang may sakit na saan? Oh, ayan. Tulog. Ay, hindi pala. Ah, Ham. Sige, maglaro ka mag-isa muna. Wala si kuya eh. Masama pakiramdam. Ayan. Copper-copper namin ng may sakit. Ito si Ham. Larong mag-isa. Good night, little manskin. Good night, little manskin. Pagkain niyo, oh, pag di niyo ubusin yan, nako, lalanggamin tayo dito, bibi. Hmm. Kayong dalawang makulit. Tulog kayo, ha. Kayong mangungulit, ha. Hi, kumusta kayo dito? Hello po. Kumusta ang mga baby ko? Guys, nilipat ko sila sa kabilang kwarto. Dito sa walang, walang naka, walang natutulog dito eh. Kasi ano, di siya po, di na kayo pwede dun sa kwarto ng daddy nyo. Kasi makulit sila, di makapagtrabaho. At saka sa gabi, maligalig. Kaya nilagay ko sila dito. Eh, medyo nalulungkot ang dalawa. Oh, ayan na yan. Maligalig kasi itong dalawang to. Oh. Yung isa, malungkot ka, bebe. Hindi, akit kayo dyan, oh. Sa bed, oh. Wala namang nakatulog dyan, eh. Pwede kayo matulog dyan, oh. Bebe, no? Ang payat-payat mo na, oh. Kasi nga nag-ano to, eh. Nagtawag nun, nagsusuka. Di ko alam bakit nangyari dito sa batang ito. Hmm, ano yun, bebe? Hmm, oh, sige, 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 mamaya. Eh, pagkain niya, oh. Mayroon pa konti. Mamaya lagyan natin ulit isda naman. Oo, wag iyak-iyak yan. Oh, ba't iyak-iyak ang aming ano, ham-ham? Hmm, iyak ikaw. Sige. Hmm. Ito kasi walang ano dito mo. Walang natutulog dito kasi dito muna sila. Ang hirap kasi pagkasama sa loob ng kwarto eh. Nahihilo kami sa ano. <laughs> Nakakahilo yung amoy ng katsan. Diyos mio, Marimar. Big boy, very good yan ah. Ayan, dito sila. Sa kwartong itong wala namang natutulog dito.
Kaya sila munang naka ano dito. Ito, nilipat ko na rin yung higaan. Ayan. Doon. Pwede silang umakyat doon. Sa labas, mga ano, ang iba. Pagkain. O, dito muna kayo ha. Sa kwarto nyo ha. Di pwede sama doon. Di kayo pwedeng sumama doon. Papadeworm ko na kayo pag okay na yung ano. Di kasi pwedeng i-deworm pag ano eh. Payat masyado kasi di kakayanin. Next week, may deworm kayo. No, baby na? Oo naman ang mga baby na to eh. Namimiss niyo. Daddy niyo doon sa kabila, di bale. Pupuntahan naman kayo dito eh. Laro-laro lang kayo dalawa dito. Di kayo maano. Oh, ay, Diyos. Ay, talaga lang. Ay, nanggan talaga lang. Ay, talaga lang ay. Ay, stretch, stretch pa ang ham. Hindi na ako masyado nakapag-vlog. Busy sa kalilinis. Ayan. Laro lang kayo dito. Silang dalawa dito. Wala namang nakatulog dito, natutulog dito. Kaya, okay lang. Kahit maliit ng scope yung poop. Nakakahilo eh. Hilong-hilo na kami sa amoy ng poop niyong dalawa eh. Kaya nilipat kayo dito sa kabila. Wala naman kasi natutulog dito. O, kayo ang ano doon. Ang bahay nila ayon. O, wag kaskasin yan, be ha. Ha? Copper baby poop. Wapo, pugi, pugi. Hmm, mm-mm. Hindi na ba yan? Ano yan, ham? Andyan ka lang. Sige, papadeworm kayo next week. Walang pasok. Sa June twelve pala. Papadeworm kayong dalawa. Eh, isa kumain. Maliit lang bukas ng bintana kasi baka aakyat. Ang mga nasa labas pala papasok. Sila hindi naman ito makakaakyat. Baby pa naman to eh.